Isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kaibigan. Uh, ngayon po i-share ko ulit sa inyo itong dalawang pipino. Yan. Itong isa, oh. Buo pa rin. Buhay. Siguro parang lumiit naman siya ng konti pero hindi talaga siya nasisira. Iwan ko anong nangyari dito sa pipino to. Anong date na nga? Anong date ngayon? April to.
April two na, dalawang bu mag tatatlong buwan na sa seven, sa six.
Malapit na po ito magtatlong buwan. Pero itong isa, bulok na. Yan o. Hmm, nakita nyo na bulok. Yan o. May itim na siya dito.
Malaki inuna niyan sa isa.
Tsaka, ano siya oh. Nasisira na talaga yun. Nakita naman oh. Yun oh, hanggang dito may parang pasa na yan. Oh. Ay, sira na yan hanggang dito. Siguro pag ito'y babalatan mo, makukuha mo na lang kalahati. Pero itong isa oh. Hmm. Buhay na buhay. Oh. Ayun oh. Ano magiging safe ang pagkain kung ganito? Sinishare ko po ito sa inyo hanggat kung i-monitor ko rin po ito. Kung hanggang ganong katagal ang itatagal nito, malalaman nyo. Kasi tuwing Wednesday ko ito i-update sa inyo. Basta isang linggo na isang linggo po yung pagitan. Wednesday. Yan. Ayan ako ulit po sa inyo ng next Wednesday siguro. Oh, yan. Yan ako po ulit sa inyo ng Wednesday ito. Kasi yan oh. Hindi siya nasisira. Yung isa sira na pero ito hindi pa. January pa ito eh. Tagal na. At shout out din po sa ating mga kaibigan, mga O F W, lahat ng mga subscriber natin, mga silent viewer, yung mga napapadala lang po sa aking channel. Sana paki-like and share na rin po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ingat po kayong palagi. God bless. Hanggang dito lang po muna. Bye-bye.